Tikman mo nga. Mga boss, ayan, good morning, good morning sa inyo. Ayan. Time check tayo. 5 AM ng umaga. So, susunduin natin si Princess tapos, ayan. Dahil rest day ko kagabi tapos siya may pasok. Out niya ng 5 AM. So, ayan, susundin natin tapos, ayan, <laughs> gagala na naman tayo. Pupunta tayo ulit doon sa may Xinfeng Seaside. Doon kami magluluto ng almusal namin. Ano lang, corned beef, itlog, ham, ganun. Tapos nagluto na akong kanin. Pero doon kami magluluto ng mga ano, para mainit-init pa. So ayan, susundin lang natin, alas 5 na palabas na siya, tapos diretso na tayo doon. So update ko kayo mamaya pag andun na kami. Yun. Ayan na si baby. Hi baby.
Hi.
Tara na. Ayan. Kakagaling lang namin doon. <laughs> Pupunta ulit kami doon ngayon. <laughs> Wow, baby. Ganda namin video dyan na kasi pagbuka dyan yan. Yan, yan, yan. Ganyan. Wow, ayos. Galing daw talaga. Pagbuka dyan, yan ang dagat oh. Dyan. Tatanggalin na. Oh. Wow. Fantastic, baby. Low tide.
Parang ang daming tao.
Ito na tayo. Ayan, tignan nyo. Nakapag-set up na din kami ni Duyan. Ayan. Ayan ni Duyan, tapos ito si baby. Baby. Pinipirito. Wow, spam.
Try natin.
Oh, wag masyadong ano.
Did you wash this?
Yes. Wow, sarap. Low tide ngayon, low tide. Itong breakfast lang masarap. Eh. <laughs> Wow. Cooking with love. With Baby Dabulag. Ayan, ito lang yung ulam namin yan, ah. Ayan. Ham, itlog, tapos corned beef.
Ano ba yan?
Tikman mo nga.
Matabang.
Dahil nakita namin ang spot na to, lagi na kami ano niyan dito. Dito na kami magbe-breakfast. Kasi malapit lang dito sa amin to. Yan. Mga boss, kain na na. Sarap ng kain pag ganito. Yan. Yun, no? Sarap.
Daming bangka.
<laughs> Ayaw mo na? Sarap. Ay.
Naantok na ako.
Naantok ka na? Sige. Tingin ka.
Tingnan mo, baby, oh. Baby. Baby. Baby.
Ano yan?